Kain tayong gulay mga idol. Ito oh, yung niluto ko kanina oh. Pinirito ko lang at saka nilagyan ko ng bagoong mga idol. Ito, gulay lang yung kain, saka okra. Talong at saka okra oh. Kain, kain. Kain tayo oh. Sarap, sarap talaga gulay mga idol. Yummy, yummy, gulay. <laughs> Mukbang muna natin yung gulay ngayong umaga. Ito, talong. Oh. Masarap talaga ang talong. Pirito mo lang, lagyan mo ng ano, bagoong. Huwag na mga idol. Kain tayo, kain. Madaming pwedeng gawing luto sa ano, sa talong. Pwede mo rin ano, iprito na lagyan ng itlog o kaya solo lang, adobo pwede rin. Pwede mo rin gawing puki-puki, yung pabilog. <laughs> O kaya ilaga mo lang, sawsaw mo sa bagoong na may ano, na may kalamansi, lagyan mo konting sili kung mahilig ka naman magsili. Kain tayo. Nagutom kaya nagluto ako kagad ng ano, ng makain oh. Kain, kain. Gulay lang. Wala tayong pambiling karne, puro gulay yung ulam. <laughs> Kaya masustansya ang gulay mga idol. Mas maganda sa katawan. Kasi pagka puro karne yung kainin mo eh, dali ka lang matedo. <laughs> Bilis ka lang madali. <laughs> Ma-high blood ka pagka puro karne. Kailangan din puro gulay, mas sustansya pa to sa katawan. Sarap kumain. Ito talaga kumain mga idol, napakabilis ko kumain.
Mabilis lang ako kumain. Mabilis lang din ako mabusog. Mukbang, oh, wala na. Saglit lang naubos yung ano, pagkain. Ayun, solve na naman mga idol. Magandang araw sa atin lahat mga idol. Oh. Busog na naman yung idol nyo. Gulay lang, sapat na. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. God bless sa ating lahat. Mag-iingat kayo palagi. Thank you mga idol. Bye bye.